Alright, good morning po mga anglers. So, sa mga anglers na Pampanga, dayo na po kayo dito. Ito po ang ilog ng San Jose, Guagua, Pampanga, at saka ng Natividad. So ano po yan? Um, Bagyong Dante po, kasagsagan ng Bagyong Dante. So, maaga-aga pa kasi, kaya kakunti pa ang mga namimiwas. Mamaya pag uh, mga isang oras pa, mapupuno po yan. Yan doon, sa kabila na yan. Ayan, yan sa kabila na yan, mapupuno yan. Babae, lalaki, matanda, bata. Namimingwit po dyan, namimiwas. Hanggang dyan sa papunta ng highway. So, inaantay ko lang yung mga kasama ko ng, ng, ano, ng pamain, ng bulate. So, ayan. Ano, ang daming babae. <laughs> Namimiwas din. Alright. Antay-antay lang. Fish on. Lamba iyo! Lamba iyo!
Oh, mengwa ke pambulati pa.
Ah, nandip ko. Pala, pala, pata rin tilapia.
Mengwa ke pambulati.
Huwag na akong huli.
Ano pa? Mengwa.